Magandang umaga! Samahan niyo ako dito sa labas. Bibili tayo sa tindahan ng iilang mga bagay na nakalimutan ng asawa kong bilhin kagabi. Yan, papasok tayo sa loob na yan. twenty-four hours kasi yan dito sa labas ng bahay namin. So sabi ko, sige na ako nang bibili, walang problema. Papasok tayo dyan pero hindi ko kayo dadalhin. So andito na si Inday, nakabitbit at nakabili na talaga siya. Napaka-importante talaga niyan, guys. So ayan, ito na, dito na tayo, pauwi na tayo. Habang pauwi ako, tinitingnan ko yung paligid. Napakaaliwalas talaga, guys. Dito banda sa amin, tahimik talaga. Makamuni-muni ka talaga ha, kahit umagang umaga pa. Sabi ng asawa ko, bilisan mo pagbalik mamaya ha. Sabi ko, okay. Ayan, dito naman to sa kabila. So, andito na tayo sa bahay. Welcome to our sweetie home! Pasok tayo, guys. So, ito lang naman tinapay. May saging ako. Ayan, para sa anak ko. Tapos, may vanilla ako, may egg, may potato. At saka, syempre, yung pinaka-importante yan, Downy at saka Clorox. So, hanggang dito na lang. Bye!